Hi guys! Good morning! So today, papakita ko lang sa inyo ang uri ng kangkong dito sa Alemanya. Ayan, ang papayat ng kangkong sa Alemanya. So pwede siya sa lupa pero kailangan laging basa. So yan ang water spinach dito sa Alemanya. Ngayon, dahil mag-aadobong sitaw ako, sasamahan ko na ng kaunting kangkong. Kaya, di ba ang papayat? Ganyan na lang talaga siya. Kaya, mag-aani tayo. So, ayan. Ito medyo malalaki na. Mag-ani tayo ng kangkong today. Ayan. Oh, ang namimiss ko yung kangkong talaga sa Pilipinas eh, no? Kahit saan tumutubo eh. Ito hindi. Nako, kailangan ano. Pero ayan oh. Ano naman siya. Imported na kangkong nga lang. Imported, mapapayat. So, ano yun natin? Mag-ani tayo ng kangkong. Ito, ang kita nyo may mga talagang organic yan kasi may mga ano talaga, may mga butas-butas. Alam nyo na kung sino kumain yan. So, makakarami tayo ngayon ng kangkong. Oh, may tumubo na kamatis sa gitna. Hindi ko na kunin. Baka makaani pa tayo ng kamatis. So, kamusta naman kayo guys? Paki-shot. Ano bang tawag doon? Shout out nyo kung saan makakarating tong video na to. Kung saan kayo nanonood. Ayan. Ito pa. Anihan din natin to. Kasi alam nyo, pag naaanihan to, mas lalo siyang lalago. Tsaka super healthy ng kangkong. Kaya talaga nagtanim ako. Kaya lang ang problema nito, alam nyo kung ano, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito sa winter. Kasi, or magtatanim ulit ako ng bago next year sa summer. Ayan. Ito ang buhay probinsya namin sa Germany. Ayan. Diba? Nakarami na. So, tingnan nyo guys. Ayan. Meron na akong pang adobong kangkong. So, kaunting silip lang. Ayan yung okra ko. Oh. May pumupuslit ng isang maliit na okra. Ayan. At ang ating talong, gong, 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 gong. Ating talong. Ayan ang ating talong. Aanihin ko na rin. At ang sili. Yan ang sili natin, oh.
Okay? Salamat sa panonood guys at God bless everyone. Bye!